Bakit nga ba pinapatulis masyado ng mga artist yung ginagamit nilang lapis sa pagdodrawing or sa pag-sketch? Kadalasan siguro sa mga artist makaka-relate dito kung bakit namin pinapatulis masyado yung mga gamit naming lapis or colored pencil na ginagamit namin sa pagdodrawing. Based sa experience ko kung bakit ko pinapatulis masyado yung ginagamit kong lapis or colored pencil dahil gumagamit ako ng colored pencil dati, guys. Unang dahilan ko guys, bakit ko pinapatulis yung ginagamit ko sa pagdodrawing ay dyan ko hinahanap yung momentum ko. Di ko alam kung makaka-relate pa kayo sa pinagsasabi kong momentum. <laughs> Iba kasi yung nabibigay na shading at lalo na sa pag-sketch guys pag matulis yung ginagamit mo. Medyo ginaganahan kasi ako guys pag matulis yung ginagamit ko. At dyan na yun papasok yung momentum na pinagsasabi ko. Pag ginaganahan ako guys, kahit medyo mahirap yung ginagaya ko or dinodrawing ko, feel mo sobrang dali lang. At sa mga crayon na ginagamit ko guys, may make sure ko din na matulis yung mga ginagamit ko. Kasi pag ginaganahan ka na sa pag-drawing mo guys, iba kasi yung resulta na nagagawa mo. Parang gagaan kasi yung mga kamay mo guys at ang resulta, gaganda yung mga gawa mo. Pero pag di mo nakuha yung momentum mo sa early stage pa lang sa pagdodrawing mo, parang sobrang bigat na inyong kamay. Kahit na sobrang dali lang yung ginagawa mo, parang nahihirapan ka masyado. At ang worst pa nun, maa-art block ka. Kayo guys, anong dahilan nyo bakit nyo pinapatulis yung ginagamit nyo sa pagdodrawing? Comment nyo nga dyan guys kung ano yung mga dahilan nyo.